So what's up mga ka-idol, kamusta kayo lahat? Ah, panibagong araw na naman. Video-video muna tayo, update-update muna tayo sa ating mga alagang manok. So ang alagang manok natin ngayon ay nasa twenty-two days na. So, ah, sa tingin ko okay naman yung pangangatawan nila. Ah, nagwo-worry lang tayo dito sa kanilang kalusugan kasi ah, meron silang halak at yung iba ay may sipon. So hindi talaga maiiwasan ng mga ganitong mga pangyayari sa ating mga alagang manok. At siguro dala na rin ng sobrang init, tapos sa gabi ay sobrang lamig. Nagbigay nga ako ngayon ng am Ambroxetil, and then magbibigay tayo ng vitamins. So ayan po. Update, update natin. Kaso nagkilo na ako kanina eh. Nagtimbang na tayo eh. Hindi ako nakapag-video. Gawa ng lobat yung cellphone natin kanina. Pero yung timbang ko dito ay sa yung malalaki ay nasa one point three. Ah, yung iba one point two, point fifty, ganun. Tapos yung pinakababa natin ay nasa nine grams. Wala na pala. So ayan. Ayan. Ah, nagsisiksikan sila. Gawa ng binuksan ko ng konti dito para pumasok yung hangin. Ay, yung tubig natin ay linagyan natin ng Ambroxetil. Kasi yung ilan dyan may mga sipon at saka halak. Ayan. Inangat natin yung trapal natin. Siguro nagkakaroon sila ng halak at sipon. Siguro kasi yung trapal natin hanggang doon yan sa, sa baba. Siguro yung tubig ay mabaho. Hindi nakasingaw kasi saradong-sarado yung baba natin. Ngayon ay tinanggal ko na yung sarado sa baba. Kasi malaki naman na sila. Uh, kaya na nila yung lamig sa gabi. Kasi pag hindi natin tinanggal yon, uh, baka tuloy-tuloy yung pagsinghot nila ng uh, mabahong amoy galing doon sa tubig. Pag kasi kahit na malakas ang hangin, hindi uh, hindi mawawalang amoy kasi saradong-sarado.
Ngayon ay tinanggalan natin. Uh, yung manok natin ay nasa twenty-two days pala ngayon. Ayan.